Hello WiFi friends, we're here at the Philippines. Vacation, magtatanong tayo ng kulungan ng manok. Eto, umpisa na natin mag-ikot. Kung saan-saan. Ito, I think, uh, natatandaan ko to from Balintawak along A. Bonifacio to Blumentritt. Ayan. Meron na pala rito ng uh, riles sa taas. Hindi ko makakalimutan itong lugar na to dahil dito tayo naghahanap buhay noon. Mga suki natin to sa tinapang bangus at daing na bangus. Ayun, kay Doktora Cruz. Ang bait niyan, hindi na tumatawad. Ito yung Mayon, A. Bonifacio, to La Loma to Blumentritt. Naku, tinda natin daing at tinapa. Naglalako tayo. Napansin ko, marami na talagang tinatayong building dito sa atin. Talaga naman nakakamiss ang pagbakasyon. Kaya minsan pagka puro tayo work sa abroad, di ba? Mga, mga kababayan natin, minsan masarap din mamasyal sa sarili nating bayan. Okay naman ang mga traffic.
Baba dyan, eh, no?
Oo. Sama ko si Ray.
Oo nga, sige.
Tsaka eto, na-miss ko to, yung maraming tao.
Pero tapos, sige, sandaan.
<laughs> Ang daming tao sa street, oh. Ayan.
Siguro, siguro one five na gastos mo.
Ang saya.
Oo. Putang ina mo. Sabi ko, kala ko, kaya ka nagpunta.
Ito ata yung Blumentritt eh, kung di ako nagkakamali. Ayun yung Rizal Avenue.
Sabi ko,
Ayan oh, tawiran, tren. <laughs> Ayos. Mapipil mo talaga yung bayan mo na pinanggalingan dito sa Manila. Ayan, ito yung uh, C two Road ba to?
Hindi mga binibenta rin.
Ayan, kasi Acton, ano eh. Papunta kami ng Velasquez yan. Ang lalaki ng truck oh. Mga galing ng pier. Yan. Ah, dito naman tayo sa kabila. Ito yung Road ten. Kung hindi ako nagkakamali, yan. Minsan nakakalimutan na natin kasi yung street eh. Pero natatandaan ko pa rin, ito yung C two Road. Ayan. Ayan, talagang masarap magbakasyon minsan. Uh, mapuntahan mo yung dati mong uh, tinitiran. Ayan. Masaya. Puro trabaho, tapos ngayon, bakasyon naman. Samahan niyo ako mag-ikot kung saan-saan. Kahit hindi ko masyadong kumpleto yung video ko, uh, okay na to. Basta ang mahalaga, Nakapag-video tayo ng ganito. Ito yung Kapulong. Yan, natandaan ko na. Dati sa T V ko lang ito nakikita. Ngayon, nakikita ko na ngayon. In personal. Ayan, masaya talaga sa Pilipinas. Lalo rito sa Tondo, sa amin. Maraming tao. Ayan, marami kang makikita nga iba't ibang, uh, kung ano-ano. Ito na yung kanto namin, F. Varona. Yan. Okay. Ayan, iikot pa tayo kung saan saan. Tapos, uh, bili naman tayo ng, uh, ng Pretel. Ito, Pretel to. Ayan, masarap talaga mamasyal sa Pilipinas, lalo na kung medyo matagal ka sa abroad. Uh, talagang mamimiss mo yung konting, uh, pagsalo-salo ng pamilya katulad nito. Get together. Diba masaya yan? Nakakapagpalis na dahil araw-araw ka nasa trabaho pag nasa abroad ka.
Ayan.
Ito yung Manila City Hall. Mapapakanta na ka ng Manila, Manila. I keep coming back, Manila. Ito. Biyahe na naman kami. Ang daming building na ginagawa, oh. Ito. Pasay ata to. Ito, maraming building dito eh. Ito, nandito tayo sa Mahogany.
Tagay Public Market Mahogany.
Patagaytay.
Tagaytay.
Yan, Tagaytay, yan. Sa likod niya may Mahogany uh, market.
Yun, yun. Ko na nakikita to ngayon, nandito na ako.
Tapos may kainan ng bulalo. Mamaya kakain tayo doon.
Ah.
Ayan, ang dami nagtitinda ng mga baka rito.
Mm. Ayan oh, ayun.
Bakang Batangas, di ba? Masarap yan. Madilaw-dilaw ang taba. Yun, oh, kitang-kita yung lakes.
Ah.
Ayun, Twin Lakes, oh.
Sikat yan.
Magandang hotel yan.
Ayun, nice.
Kasi yung kabila nito, magandang uh, view.
Sarap magkape dyan, eh. Patingin ka sa gilid ng
Tanaw mo yung lake. Dito sa Twin Lakes. Ayan, yung gilid na yan.
Meron tayong titingnan dito, papasyalan natin dito sa Metro Tagaytay.
Ayos to ah.
Cavite, yan. Kaya magkakatabi na yan eh. Magallanes. Ganda talaga ng tanawin dito sa Tagaytay, oh.
Dito maganda eh.
Ang dami pang pine tree, oh.
Maganda po talaga dito, sir, pag nagbiyahe ka ho. Maliwalas ho.
Ito, magandang lugar to, ah. Ang daming puno ng buko. Wow. Magandang tayuan to ng retirement home. Actually, ang pagre-retire naman, hindi naman pagtanda mo eh. Kailangan anytime, pwede ka nang mamasyal, magbakasyon, mag-happy-happy. Yun na retirement mo. Huwag mo nang hintayin yung mahina ka na, tsaka ka pa magre-retire na. Okay naman yun, nakapagtrabaho ka, kumita ka, nakapag-ipon ka. Pero syempre, medyo hanggat malakas-lakas ka, pasyal-pasyal ka. Yan.
Oo.
Maganda dito, ha.
Ito yung Twin Lakes, oh.
Eto, pabalik na tayo ng uh, Mahogany, kakain tayo.
Andun, magkakape ka doon.
Ito yung Twin Lakes. Ang ganda ng talaga ng view rito.
Tanaw mo yun, oh. Doon sa may Mahogany.
Masarap dito mag-coffee sa Starbucks.
Mahogany doon, oh, sa kaliwa.
Ayan.
Yan ang Twin Lakes, oh.
Twin Lakes, Tagaytay.
O kahit saan, saan nyo pa kayo?
Di, di ba yung sa Mahogany, may kainan doon mga bulalo? Yung, yung kulay.
Eto, kakain tayo dito sa Bulalo King. Dito yan sa Mahogany. Ayan, may market dito. Bili rin tayo ng baka. Tapos isigang natin. Kaya tapa. Eto naman binabaybay namin na to. Siguro along one to eh. Pasay ito. Parañaque o gano'n. Yung malapit sa Mall of Asia. Yan. Dami ng building oh. Parang Las Vegas na rin to. Talaga naman ang Pilipinas. Ibang klase. Progreso na talaga. Sikat tayo mga Pinoy, lalo na sa ibang bansa. Sikat tayo. All home. Kaya Pinoy, laban lang. Eto, D B Mart. Eto naman yung kwan ha, kwan to. Toll gate to eh, yung super highway. Ayan.
Kaya minsan masarap talaga magbakasyon. Ah, lalo na kung magpapasko, yan, pupunta ka sa mga kamag-anak mo, kaibigan mo. May baon kang kwento. Okay na yun. Konting pasalubong. Tatanggapin tayo ng mga yan dahil mahal tayo nila. Dahil hindi tayo nakakalimot sa kanila.
Ayan, gumagawa ng mga poste.
Para saan naman yung poste na yan?
Ayan, papunta ka Skyway.
Ayan, ang dami na rin uh, commercial center dito sa atin.
Sa dugtungan.
May mga ginagawa pang M R T. Eto, dito tayo. I think, one na to eh. San Jose del Monte na to. Itong lugar na to. Ayan ang San Jose del Monte, oh. Diba? Yan ba yun? Oo. Tabi-tabi ang mga tindahan. Tam, uh, tapos, uh, meron tayong inatin ng party. Uh, dito tayo sa ating mga relatives. Ayan, party-party naman. Siyempre, kainan. Uh, may konting simple blessing, house blessing. Party-party. Mga sister, pamangkin, diba? Mga sister, hipag. Ayan.
Wala ni.
Sarap talaga. Ayun.
<laughs> Terno pa kayo?
Ang saya.
Gulo yun. <laughs> Papakitang gila sa ninong.
Thank you sa food ha, dun sa biyanan ko. Siya nagluto niya.
Hoy, L B!
Ito, busy sa text, oh. <laughs> Ang ating hipag sa pamangkin.
Kukwenta ka.
Ang ating pamangkin. Ayan. Ayan, masaya talaga pagka nagkita-kita kayo. Alam mo naman ang Pinoy, masayahin yan. Very happy tayo mga Pinoy pag nagkita-kita. Madali tayong matuwa. Ayun, may kantahan siyempre. Videoke, hindi mawawala yung videoke na yan. Tsaka inuman, Red Horse. Kita mo naman, oh, si ate parang nasa concert. Ayun, si kuya, oh, bumabanat. Di masaya, di ba? Pagka may konting salo-salo, videoke, simple occasion. Ito, saan naman kaya tayo pupunta nito? Ang ganda pa, oh, may freeway na rin. Ito, ito yung dito kami nakatira dati sa, dito sa Tonya. Ayan.
Ito, biyahe tayo. Ito, alam niyo tong
Ay, galing oh.
Ito parang San
bundok na to. Bundok Arayat to.
Meron yung bundok.
Francisco na to.
Papunta tayo ng Nueva Ecija nito. Pampanga, Nueva Ecija, Gapan, yan. Mga gandang ikutin kasi nito eh. Oh. Para kumbaga sa kwan eh, road trip. Yan, road trip tayo. tayo. Uh, makikita natin yung mga side, view side ng mga tindahan. Dikit-dikit na oh. Jollibee. Na naman.
Tingnan mo naman ngayon, no? Mga ma, ano, kaya lumaas dito, eh.
Eto.
Hindi ko na nga matandaan.
Naglalaki ang mga store. Tapos pasyal tayo sa isa nating kaibigan dito. Ikutin natin yung kanyang uh, maliit na lote.
Yan sana dahil yung tatlo na yan, oh.
Yan. Tahimik.
Ito, ito.
Ganda. May mga puno. Okay dito. Probinsya ang dating. Yan. Buhay probinsya. Ayun, may kubo pa oh. Naku, ang sarap dyan. Kakain kayo ng tinapa, kamatis. Ito, pauwi na kami ng Maynila uli. Dumaan kami rito sa isang restaurant dito sa San Miguel, Bulacan.
Sarap. Galing pa kaming Maynila.
Nakalimutan ko lang yung pangalan nito eh, pero sikat to. Kasi kakain ka ron sa kubo. Kaya lang gumagawa ng umuulan, dito na lang kami kumain sa loob. Pero kung hindi umuulan, doon kami kakain sa may kubo, doon dadalhin yung pagkain. Ang ganda oh, kita mo oh. Talaga naman nasa kubo ka. Pero dito kami ngayon kumain sa loob. Ito, balik tayo ng Herbosa. Ito yung Herbosa, Tondo, Manila. Ayun, syempre magle-lay up muna ako. <laughs> At saka syempre yung paborito nating laro, pool. Ayan. Pasyalan din natin ang Mall of Asia. Ayan, lakad tayo dito, pamangkin. Ayan ang Mall of Asia. Salamat! See you at the next video.